Hello guys, good morning. Maayong buntag sa lahat. Good morning Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so muli tayo ay nagbabalik dito guys sa ating panibagong numero para ngayon araw po ng Lunes, September eleven, twenty twenty-three. Okay, so uh, bawi ta today sa araw po ng Lunes. Okay, so ito po guys sa ating uh, papel. Ito po yung ating uh, pa-sure guide today. Araw po ng Lunes, meron po tayong uh, nine, seven, two at one. Okay, so meron tayong nine, seven, two, one. Yan po yung ating best number today sa araw po ng Lunes. Okay, so ito po ang ating mga probables today. Uunahin po muna natin yung ating mga last two. Okay, so uh, last two, ito ng uh, three D and S T L. Okay, sa ganahan lang sumabay ha. Sa ganahan lang, pilihan lang po ninyo guys. So first po natin dito is twenty-seven all in, twenty-nine all in, one seven all in, one nine. Next, meron tayong fifty-eight, fifty-nine. Mga last two po, ni, mga last two po ito natin. Okay, sa mga bagong uh, viewers po natin, mga nanonood sa atin dito sa ating uh, bagong video. Okay, so ito guys ang ating mga last two. Pilian na lang po ninyo kung ano po ang inyong mga napupusuan at kung ano po ang inyong uh, gusto dito sa ating mga numero. Basta sa ating guys, ngayon pong araw po ng uh, Lunes, ito po ang uh, possible po na mag-risk ngayon sa araw po ng Lunes, itong si nine, seven, two at one. Okay, so yan guys ang aking best number ha sa mga bagong pasok. Okay, so dito po tayo guys sa ating mga probables. At bago po yun, pipili po muna ako ng uh, limang uh, na mga magandang uh, last two na pwede po natin tayan sa pa on the spot or di kaya sa S T L guys, no? So three D and S T L po ito ha, take note, three D and S T L po ito. May mga last two po sa S T L at three D po. Okay, so meron tayong twenty-seven all in. Ito po ang ating pinakauna, pangalawa twenty-nine, one seven, one nine at itong ating fifty-nine. Okay, so yan guys ang aking limang uh, magandang uh, pang on the spot po natin sa alas dos, kung hindi man sa alas tres, alas diyes trenta. Okay, so dito po tayo guys sa ating mga probables sa ating pa-sure guide combination. So apat po dito aking ibibigay na combi guys, pero pipiliin ko lang po dito yung ating uh, best po sa pa-sure guide ha. Mayroon po akong dito isisingit na numero four combi.
Pa-sure guide. Okay, so ang una natin is meron tayong nine one seven. So nine one seven, target rumble. Depensa po natin si nine to seven. Target rumble. Okay, so itong nine to seven guys, hot number po ito ha. Uh, ngayon, uh, ngayon buwan po ng September, ito nga nine to seven. So napakagandang combination po itong nine to seven. Uh, i-play lang po natin ito. Kung uh, gusto po ninyo uh, i-maintain po ito guys, pwede po ninyo i-maintain itong nine to seven. So napakagandang combination po ito. So uh, maganda ito, uh, S T L Visayas, S T L Mindanao at lalong lalo na guys sa three D Lotto National ha. Gwapo na ang ating uh, nine to seven. So pwede po yan seven two nine, two seven nine, yan ating mga panarget po natin dyan sa target. So nine one seven, nine two seven. Next, itong ating uh, nine zero two. Okay, so nine zero two. nine zero two at three one four. Nalahi itong ating three one four. Okay, so naiiba itong ating three one four guys ha. Siningit ko lang po ito guys. Okay, so dito po tayo guys sa ating priority, itong ating nine one seven at nine two seven. Okay, kahit irambo lang po natin itong nine zero two at three one four. Depensa po ito natin kahit maliit lang guys. Importante uh, matayan po, uh, matayan po natin para wala po tayong mamiss sa ating mga numero kung halimbawa maglabas po yan yung ating mga paningit po na combination. Okay, so mga pasakay natin na kombi. Okay, so ito guys ang aking uh, best po na apat po na kombi sa Pa-Sure Guide. So pili alam po ninyo guys kung saan po kayo magsiselect at hindi po dito nagtatapos ang ating apat na kombi dahil magbibigay po ko dito ng ating special. Okay, so sa special kayo na pong bahala kung saan po kayo mag-focus guys ha, kung special po ba or sa Pa-Sure Guide. Okay, so dito na po tayo sa ating uh, Pa-Sure Guide. So guys, i-play lang po natin itong uh, all draw, itong ating nine one seven nine two seven ha, at itong ating uh, nine zero two. Okay, so maganda ito sa three D Lotto National kahit uh, idipinsa lang po natin ito sa S T L Visayas at S T L Mindanao kahit irambo lang po natin. Okay, basta balikan lang, balikan nyo lang po ito ang ating mga numero hanggang sa nine P M po. Okay, so dito na po tayo sa ating special. So sa special guys, apat na kombi. So four kombi special. Okay, so dito sa special guys, meron tayong one five eight. So one five eight, hot number po ito. At syempre meron tayong one five nine. Binalik ko lang ito ha, ang ating one five eight kasi may pag-asa pa po ito. Okay, so target rumble din po ito.
Okay, so piliin lang ninyo guys ha kung uh, madepende po kayo kung saan po kayo, special or partial guide. Okay, so next po tayo, dito po tayo sa ating pangatlong kombi. Uh, mayroon tayong three four nine at five zero four. Target rumble din po ito. So apat ito na combination guys. At ito po yung ating priority dito, ang ating una at pangalawa natin na combination. Okay, so one five eight at one five nine. Dito, kahit idipinsa lang po natin ito ng rumble. Kung kursunada po ninyo, uh, pwede po ninyo tayaan ng target. Okay, so sa akin, irarumble ko lang po ito guys. Kahit maliit lang, five pesos. Okay, so ten pesos, pwede na po yan as long as uh, natatayaan po natin yung ating combination. Kahit maliit lang, malaki din po ang panalo ng target guys, kahit piso lang. Diba? Almost eight hundred sa mga online taya. eight hundred guys ang piso pag matarget po natin. Ang rumble po sa ten pesos guys sa online taya uh, ay kung di po ako nagkakamali, one thousand three hundred or one thousand four hundred. So alamin ko pa po yan. Okay, so dito na po tayo sa ating uh, pamintin. Ang pamintin po natin is uh, eight six seven. Okay, so target rumble po ito. Kahit maliit lang guys, kahit five, ten pesos, kahit i-rumble lang po natin. Kung kursunada po ninyo, pwede po ninyo ito targetan. Okay, sa akin, rumble ko lang po muna siya. Kasi uh, tatimingin lang po natin ito kung uh, sunod-sunod ang doubles. Okay, so kahit na guys, kahit walang doubles, ta uh, tayaan pa rin po natin kahit, kahit maliit lang kasi hindi po natin masasabi kung uh, lalabas po ba ito. Uh, baka po lumabas po ito ngayon or sa, ma sa makalawa. Okay, so basta tayaan po natin yung ating pamintin kahit maliit lang. Okay, so muntik-muntikan na po yan ang ating pamintin. Baka ngayon araw po ng uh, Lunes. Okay, so bagong uh, first day of uh, first day of the week, baka maglabas po ito ha. Okay, so sa mga uh, gusto sumabay naman po sa ating eskalera. Okay, so eskalera, eskalera guys ha, eskalera at double. Eskalera at double po ito ha. So meron tayong uh, sa ganahan lang ha, nine one zero. Sa tingin nyo po mag-eskalera, meron tayong nine one zero, six five seven, okay, at six five four. So ayan ang ating eskalera ha. Sa ganahan lang ha, sa ganahan lang sa eskalera. So piliin lang po ninyo sa ating eskalera kasi ilang, isa lang naman ang lalabas na eskalera, hindi naman tatlo. So yan lang aking uh, magandang eskalera ngayon araw po ng Lunes. Okay, so sa doubles naman guys, uh, may doubles po tayo dito na Babalik ko lang itong four one four at nine nine two. Okay, so target rumble din po ito. So at tatlong uh, baliktad lang po ang doubles guys. Okay, so four one four at nine nine two. Sa ganahan lang po ng doubles. Ayan po yung ating doubles. So binalik ko lang po ito ha. Binigay ko na po ito kahapon. Ibabalik ko lang po ito kasi medyo may uh, chance pa po siya. Okay, so ayan guys ang ating mga numero. Huwag niyo pong kakalimutan kung nagustuhan niyo po itong ating video, palike naman po at pa-share naman po ng ating video. Kung gusto niyo naman po sumali sa ating uh, G Cs dito po sa ating community, sa YouTube or sa ating Facebook page guys, i-P M niyo lang po ako para makasali po kayo sa ating G C. Okay, sa ating uh, YouTube channel guys, uh, pwede po kayo sumali sa ating community, sa ating YouTube ha. Pakipindot lang po ng join button dyan sa baba, katabi po yan ng subscribe. Ayan, seventy-nine pesos only. seventy-nine pesos only guys, good for one month na po yan. Uh, parang support na rin po ninyo sa mga con- content creator tulad po natin guys. Okay, so yun lang guys, sa mga gustong sumali naman po sa ating G C, sa ating Facebook page guys, ayan po, uh, paki-P M lang po ako sa uh, ating uh, Facebook page na may eighty K followers. So yun po ang ating legit account kasi po guys, may mga uh, faking account ha. Mag-ingat po kayo sa mga faking account. So basta tingnan nyo lang po ang eighty K followers po. So yun lang guys, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po. Sana hopefully na maka-jackpot ta today, araw po ng Lunes. Muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kakalimutan, like, share, and subscribe. Follow po sa ating mga social media account. Thank you, God bless, and peace out.